Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang paglipad ng P eight Poseidon sa South China Sea sakay ang mga commanders mula sa Japan, U S, Australia at Pilipinas upang manmanan at obserbahan ang mga kaganapan sa lugar. Kasunod nito ay tatalakayin din natin ang pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos sa joint patrol ng Pilipinas at Australia sa West Philippine Sea. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Nitong nakaraang araw lamang, August twenty-six, ay nilipad ng mga commanders mula sa Japan, Australia, U S at Pilipinas ang contested water sa South China Sea upang pagmasdan at manmanan ang mga pangyayari sa lugar. Sakay ng P eight Poseidon ay nilibot ni na Commander-in-Chief, Self-Defense Fleet Vice Admiral Saito Akira, U S seventh Fleet Commander Vice Admiral Carl Thomas, Australia Chief of Joint Operations Lieutenant General Greg Belton, Philippine Navy's Naval Air Wing Commander Commodore Huareo Mayarag, at Wing Commander, Tactical Operations Wing West ng Philippine Air Force, Brigadier General Eric Quejada Escarca ang South China Sea. Ginawa nila ito upang mas mapatibay pa ang cooperations ng mga nasabing bansa. Nais din nilang isulong ang pagkakaroon ng free at open na Indo-Pacific region. Sa ginawang ito ng mga komandante ay masasabi natin na hindi man lang nakapalag ang China, wala ring napaulat na pangaras o maskin man lang radio challenge na ginawa ang China habang binabaybay ng mga komandante ang lugar. Kasunod nito ay aprobado naman kay Pangulong Marcos ang planong joint patrol ng bansang Pilipinas at Australia sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior ay plinaplansya na sa ngayon ang joint patrol ng Australia at Philippine Navy. Ito ay dahil sa pagsuporta at pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon pa sa General, ay nais din nilang isulong ang pagkakaroon ng free at open Indo-Pacific region at rule-based international order, lalong-lalo na't patuloy pa rin ang mga agresibong aksyon ng China sa lugar na maaaring makasira sa kapayapaan sa rehiyon. Sa ngayon ay may tatlong bansa na ang nagpahayag ng pagnanais na samahan ang Pilipinas sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea at ito ay ang Amerika, Japan at Australia. Ikaw, ano ang masasabi mo sa balita natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.